Finally, nakapili na rin kami ng lugar kung saan kami magla-lunch ng aking asawa. At ito nga yung napili namin, The Malabar Junction. Magaling talaga ang aking asawa na pumili ng lugar kung saan kami mamamasyal, kung saan kami kakain. Siya talaga yung aking Google.
Get the place in a restaurant.
Huh? Let's check.
Hello guys! So nandito kami ngayon sa The Malabar Junctions and you look at the place. Hi baby! Where is my baby? Now, he's happy. Look at the place. Beautiful place. Mag-order kami ng seafood. Ayan. So magaganda yung sa labas, pag lumabas ka, maganda yung mga heritage houses, no? Yung mga old houses, magaganda siya. And masarap din yung food. Ngayon ay mag-order din kami ng sweet. What is the dessert? Oh, nakalimutan ko pala ilagay yung picture. At tapos na pala kami. Yeah. And I love the color. The red and white color of the place. Init nga lang, mainit, mainit. So we are, ano yung nakita ko kanina? I love Cochin Fort or
Fort Kochi.
Fort Kochi. Fort Kochi. Maganda dito sa Kochi, Kochi. Dami ring ibon. Tingnan niyo yung flower niya. So cute. So ito ay, ang suot ko ay kurta. Thank you for watching. So this is our dessert. What is the name of this dessert? This is the Kerala banana and the ice cream.
Glazed banana. Ice cream. Honey glazed.
Honey glazed banana. So let's try this. Looks yummy. Enjoying?
Mm.
Enjoying your dessert?
Yeah.